Oo. Ti didto si sister, di ba, nangayo gid siya ka bulig sa pastor o kung sa kung sino mga religious leader niya, di ba, kung pari man, no? Ti siya na-schedule na nila, ready na ang apat ka pastor, apat, no? Ti sang ulihi na, ginpahalin niya kwan, gisirado ya kwan, ya simbahan. Ti sa sina nga tion, ang mga pastor nga naga-prayer siya ang nag-rebuke, waay gid nagapuyong. Kay ba mo ga kung halimbawa magpuyong ka, nagapangamuyo ka sa amo na nga sitwasyon, duplaan ka. Ti kundi matublag ang imo nga konsentrasyon. Ti kung maduplaan ka, siyempre, hindi basta-basta nang kuwan nga daan ka aswang. Ti sang uli na, grabe nga rebuke anay nila. Sung na-rebuke na, may nagwa gid siya ga, nagsuka siya, tapos daw yellow-yellow kuno, tapos iyang buhok daw alambre nga nagaamo ni sa taas. So, pagkatapos sadto, pasalamat si sister, nawala ng pagkaaswang niya. So, tuod gid gali ang aswang. Ti amo na siya nga atong iya, ang iya nga sayop, kay ti ambot kung paano siya giyanggaw. Ti itong nag-amin siya, ti ba mo sayop na kis-a nang aswang ka na, waay ka gapangayo ka bulig ka kwan, para mahilway ka didto sa kwan. Pero siguro grabe maguro baratyagon niya sadto, so halimbawa, gipanubli niya tong pagkaaswang kung sin-o man katiyaan o kung nanay niya. Perti man gali antos sinang tawo nga na. Kis-a kuno na, ginabatakan pa mo, ginaiyawan ka baboy na. So, grabe gali yan na kuwan sinang maaswang na, no? Ti sang uli, hilway na si sister, eh, kay ngaa, ang iya nga sekreto, gisiling niya to sa pastor. Buot silingon, gisurrender niya gid ya pagkaaswang niya. Ti siyempre ang Ginoo magamit sing tao nga gamiton niya para mangamuyo sa aswang ato. So, grabe gid, no? Perte kuno kabaho ka kuan ka. Kasuka katong aswang. So, na, no? So, amo na siya nga hindi mapatihan sa ato nga layi. Apang, kung imo na siya nga ma-experience, mapati ka gid. Amak mo timo nga kis-a bagaton ka, gakaradusmo dalagan mo. O kis-a may dako nga pispis, kis-a ga, no? Kis-a may baboy nga dako, sus, amak ga paramunggo ya. Paramunggo kita kung diin kita maagi tungod sa, kay ngaa nga kis-a kung golpiada nga makibot ka man, madalagan ka dayon, no?
Kay hindi mo na-expect sa sarili mo nga amo na makita mo.
Oo.
Daw way ka pangandam.
Oo.
Wala ka pangandam.
Pero kung gatuwad iya, way problema. Ang problema, basi dumugon ka.
Oo, gatuwad siya, gatubang sa imo.
Basta hindi ka lang magtalikod sa iya kay pag, ano ga na amon ka, tampungon?
Tampungon.
Pag tampungon ka, wala na.
Maluya ka lang.
Amo kay hindi ka gid magtalikod. Atubangon mo gid siya. Kung halimbawa, maggwa ka sa pertahan, kung didto ka sa balay niya, atras ka eh. So, amo na siya, no? So, basta ang aton nga sayop o aton nga sala, isaysay gid naton sa Ginoo. Kay kung mag-amin kita, no? Akuon naton ang aton nga sala, manami gid. Kasadya, no? "Lord, nagkasala ako kay hindi ko napunggan, amo ini, amo ina," no? So, amo na siya, no? Ang maayo nga nagapangayo kita sing pasaylo. Diri naman sa 13, "Punggi man ang imo alagad gikan sa hungod nga mga sala." Kay kis-a may ara sala nga hungod gid. Halimbawa, may diabetes ka na. Inom ka pa ka kung ano nga mga soft drinks. Ti, sala ina siya. Ngaa? Ti nabal-an mo na nga kontra sa imong lawas. Ti maano pa timo? Mainom pa timo? Masiling abi siya, tilaw-tilaw lang eh. Pero pag wala tat galantaw, damo tay mainom niya. <laughs> Ti masiling abi siya, galaway-laway ro takon. Doy, kaimna ba takon? O ti, halimbawa, isa lang ka, halimbawa, soft drinks, isa lang ka, ano na, tansan niya, no? O isa ka takop niya, o sige, amo lang na, pasundi ka tubig para ano, no? Kay ba may ara ako nga pakaisa, mahilig sa syuktong. Ambot daw wa ko nakita nga syuktong sa Manila. Pero pagkadto naman sa Romblon, <laughs> nag-inom-inom kami ka syuktong kay ti, nakabutang to, Chinese medicinal wine. Bulong na siya, kis-a gani sa mga ginaregla, di ba, ginapainom na? Bag-ong bata, no? Ti nag-inom-inom kami. Siling ko daw kanamit ba? Tapos may surusumsuman man abi. Kung way ta ko gainom nga sobra, nang daw kuwan lang bala, daw parehas tong siling ni Pablo kay Timoteo nga, kay ba mo sadto bubon ang ginaimnan. Ti siling niya, kung gasakit tiyan mo, inom ka man ka mga kwan eh, ka mga irimnon. Inom ka man, basta hindi ka lang magpasobra, no? Pero hindi ta makita sa Biblia, hindi ka lang magpasobra. So, nakabutang to, mag-inom ka sing gamay nga irimnon. Buot silingon tama, halimbawa to may diabetes to, no? So, inom lang sa isa ka tansan ka Coke, eh. Aka kung ano mga soft drinks, no? So, kay baa mo nga ang sala, kay ti bal-an na naton nga kontra sa kalawasan ta, ti ano, tagaan ta ka kwan, kahilo lawas ta. Amo na palanggaon ta gid ang kalawasan ta, no? Kis-a, bisan nagaulan, kis-a nagasulay kita.
Kapin pa ang talitsi. Ti amo na kis-a ang mga nanay nga istrikto, maayo man ang ila ginabuhat kag ginakuan gid, no? Ginahan-usan gid ya mga bata nga nagasulay, no, nga waay sing kalo-kalo. Payo, hay kung magkasakit, ya nanay man gyapon kag tatay mag-antos, no? Pero nadumduman ko sadto ga, nga sa panahon namon, kag sa inyo man guro, eh. May itlog sa pugaran, pag halimbawa may lagnat ka, nga ang daw to orange tong ginabutang nanay ka, kwan, kuha siya to ka isa ka itlog, kag ibutang sa baso tong itlog, kag ilugayon. Nga may Royal.
Siguro pangdagdag resistensya eh.
Okay, ti ara ang itlog to naghatag guro resistensya eh.